Ayan guys, nandito na ulit tayo sa baba. Sa kusina na. Sakit yung ulo ko. Usually guys, ganito pag sa gabi. Alas 9 nasa baba na. Kasi magliligpit tayo ng mga, alam mo na, nasa baba pa si Amo. Ligpitin natin yung mga, tawag dito, yung mga pagkain. Nilalagay sa ref. Ayan. Nilagay ko na itong isa. Ito, lalagay ko siya dito. Wala nakakain na sa taas na si Amo. Medyo maaga ngayon si Amo eh. Kaya maaga din akong bumababa. Kaya dapat maaga din tayo kasi nag-iba yung routine ni Amo. Wala na siya sinasabi ano, pero siyempre dahil maaga siya, kakain na tayo. Ay, ano na, alas 9:30 na. Ito usually yung pagkanin nila. Lagay natin kasi sayang. Wala naman yung dumi. Ito lang pala, hindi natin. Ilagay ko nga pala. Takpan ko na. Ano siya. Ganito yung isa. Nga pala nagluluto ako. Pakulo na ako guys ng tubig. Kasi yung itlog, yung natira pang dalawang itlog. Lalaban ko. Pero guys, pag naglalaban ako ng itlog, nilalagay ko siya sa plastic. Kasi just in case mabasag siya, di ba? Kapag nabasag, hindi siya magana sa tubig. Kaya nasa plastic ako. Ganyan laging ginagawa ko. Ayan siya guys. Nga pala yung mga tinatawag na thermos harana. Kasi yung harana, thermos, pare-parehas na lang yung tawag nito eh. Buhay pa nga eh, nagluluto ko ng ano, sangkap sa bukas.
Nasa labas na yung karne. Para makita. Sikat tayo ng ano, ng sakit sa ulo ko kasi basa pa yung buhok ko kanina. Natulog ko na. Para sa ulo. Yung parang utang. Ayan. Ito na natin. Siyempre, nagtatrabaho. Gusto ko magtuloy yung buhok ko, nasira na. Nagugugug na siya. Kaya lagi nakatulog. Kailangan maganda yung buhok. Nakasira ng buhok dito, guys. May rebonded ka, tapos yung buhok mo. Kaya hindi ako dito naliligo ng araw-araw. Every 2 days ko nililiguan yung buhok ko kasi galing sa dagat yung tubig. Ayan guys, yung itlog. Wala nang itlog, inuwi ko na sila. Bumili lang sila bukas. Punta tayo sa labas. Kasi hihiwain ko yung manok na okay na. Sakit talaga yung ulo ko. Init pa siya. Ito yung dalawang manok. Para sa kusina, guys. Hiwain ko na lang hiwain. Ito pala guys yung tubig dito. Dito lang siya pinifilter. Dito yung filter dito. Ayan.
Siya. Ito dapat yung filter ay ano. Ito. Ayan. Pag madumi natatanggal na. Pero itong dalawang to, hindi siya palagi na tinatanggal. Matagal siyang tanggalin. Ayun, ito. Ganyan yung ano. Wala palang laman. Buksan ko na. Ay siya. Kasi walang laman yung motor. Ayan, walang laman. Bubuksan ko siya. Meron akong tubig. May tubig. Kaya nga inisip ko, kuha akong tubig dito pagpaligo sa buhok. Para mapantay yung tubig dito. Ayan, buksan na siya, guys. Ayan. Ayan, diba? Tapos yung tubig. Kaya mag-iigib na ako ng tubig. Dito na lang magligo sa loob. Para di na mabigat yung tubig. Meron na akong ano, tubig sa Pilipinas. Kaya basa na basa ng tubig dito. Tubig dito sa bahay. Ayan siya. Matigas pa siya. Frozen pa siya. Hindi ko naayos siya sa frozen. Yung tubig nga pala guys, dalawa yung dito, yung isa. Yung isa. Ito tubig. Ito ay para sa akin. Ito yung malaki sa isa. Ang malinis na dito sa akin. Ayan, masyado na ito. Hindi pa siya, ano, matigas pa siya, frozen pa. Iwanan ko lang siya dyan. Balik tayo dito sa loob. Balik tayo sa loob. Punasan na ko ito. Sakit talaga ulo ko.
Carry me through, I need you. Madali lang ito matuyo, guys. Punasan na natin para malagay na natin sa kanyang lalagyan. Ibalik. Kasi bukas lang eh. So guys, another day, September na guys, Ber na. Hindi na tayo nakakapagpasko sa Pilipinas. Simula nung nag-abroad ako. Ilang taon na ako hindi nakakapagpasko sa Pilipinas. 10 taon na. 10 taon na hindi nakakapagpasko sa Pilipinas. Kailan kaya makakapagpasko ng Pilipinas? Wala tayong choice eh, kung hindi magtiis kasi kailangan natin magtrabaho para sa mga anak. Sakripisyo naman ito guys, ang tumulong sa OFW. Maraming gamit dyan nila sa OFW. <clears throat> Oops. Mabilis guys, maano matuyo yung tubig, kaya babalikan natin ulit. Kasi ang pangit ng bagong pakagawa ng ano, ng cabinet sa labas, puti pa naman. Aesthetic siya puti, puting-puti. Kaso lang, pag bumuhos yung tubig, diretso sa loob ng cabinet. Kaya pag umulan dito, Diyos ko, lahat ng tubig punta sa loob. Sure yan. Mabilis. Ganyan, ganyan siya mabilis. Parang gusto ko makita ko yung cabinet ko. Yes. Ayan. Ayan. Tapos pag nagamit naman, hindi man lang linisan.
Oh, puno na guys. Huwag pagagamitin sa ulit guys. Tingnan natin ulit yung tubig kasi baka puno na. Hindi pa naman siya. Hindi pa lang yung tubig. Hindi pa ito. Ito. Ano? Kailangan itong hiwain ngayon kasi bukas para isasalang na lang siya. Meron yan ano, sabi nga niya, what you can do today, do it now. What you can do tomorrow, do it today. And guys, nga pala, ang dami ng ilaw yan eh. Yung mga floodlights. Yan. Kaya tingnan nyo guys. Daming ilaw, kaya puting-puti tayo. Pero yung totoo, umitim tayo ng bakasyon. Ilalagay ko na to sa ref. Parang kakain. Nasa taas na sila. Maaga sila ngayon. Lagi silang maaga. Kaya ibalik na natin ito sa loob. Hindi yung calders. Yung calders, calders. Wala pala. Yung kaldero ilagay natin. Ako pala, hindi pala kayo kasama. Yung kaldero, ilalagay ko sa ref. Ilagay ko sa ref. Ito warm. Sabi na, lagay natin sa ref. Dami dito ref guys. Ayan. So, freezer. Meron sa kusina. Marami na. Ganito yan dito. Oh.
Kumukulo na siya. Pahinaan ko lang. Nga pala, magtitimpla tayo ng kape. Dagdagan ko yung tubig. Alam niyo guys, napaka gustong gusto ko ng ganito. Bumili ako ng ganito, ng transparent glass kasi maganda siya. Ito na siya. Want to drink coffee. Ayan, tingnan nyo guys, may ilaw siya. O, diba? Ang ganda. Lagyan natin ng tubig. Hintayin natin. Siguro, hindi ko alam kung 5 minutes siya. 5 minutes ko ito. Kasi gusto ko magkape. Nagugutom kasi, I feel hungry. Saglit lang guys. Baka kasi may tao. Maglagay tayo ng taklob sa ulo ng medyo. Bagay ba? Ayos ba? Okay. Punta tayo sa labas. Kasi dito muna tayo pala sa salamin. Ayan. Ayan. Thank you, ilaw. Tingnan natin sa labas. Yung mga tsinelas na ito. Oh, bukas. Ang ilaw. Oh, anong ginawa nila dyan? Diyos ko. Ano ba yan? Ayan. Tingnan niyo guys. Yung kalat na. Linis tayo guys.
Tapos naka, ano lang ako payong. Mahal talaga ng payong. Kaya naman ako sa payong. Nilagyan ko daw sa sibuyas. Tutok ko sa trabaho, maaga. Kaya na ako.
Ano guys, tumugpa ako ng basura. Ito yung basura natin. Dadalhin sa labas kasi ito wala yung ilaw. So, wala na naman tao. Ayan. Diba? Para akong sa pagbuta. Ayan, basura. Balik natin ito guys kasi yung tubig napapuno na. Saka, ayan, pinatay ko ng ilaw. Madilim siya. Balik tayo sa loob. Diba? Yung madilim tapos pumutik. Taran! Taran, taran, taran. Tignan natin yung tubig. Uy, kumulo na yung tubig ko. Ayan, pwede na magkape, guys. Ay, hindi pa pala. Ayan, dito. Tapos pa guys, oh. Magkakape na tayo, guys.